Man din. Namalengke ako sa Nicolai. Ito po yung, anong tawag dito? Ay, yung cauliflower na berde. Ang kilo ay 65. 1 euro yun, dalawa ngayon. Ari naman ay salapi ang kilo. Prutas. Ito, salapi din ang kilo. Zucchini ang lalaki. Ito, salapi din ang kilo. Tapos yung talong, 65 ang kilo. Basta ari lahat na ari ay 2 euro. Tapos ito, 1.50. Are, tinapay, 1 euro isang piraso, isang balot. Yan. Dalawang balot ang aking kinuha. Malambot yan. Tapos ito, 2 ang kilo. Bumili ako ng 1 kilo laang. Tapos ito, dalawang ito, 2 din. Piso ang isa. Oh, saan pa kayo? Isang linggong kain na, hindi pa maubos. Yan. Hindi pa maubos sa loob ng isang linggo. Aba, ay magpakabundat. Sa dami. Ito ay masarap itong gatan. Yan. Ginagatan yan. Ito. Akin yang hihimayin at lagay ko sa freezer para pag iluluto na, ay basta na lang kukuha sa freezer at luto. Yan. Kaysa ako magtatanim, ay ganyan. Sa halagang 20 euro yan. Madami na yan. O, paano? Mamamahinga muna. At